Hindi pwede! Ikukulong ka pa namin!
Bata pa ako na nangungulungan na ako.
Alam ko yan, meron.
Tamang praning talaga. Yung epekto sa akin, maiksi PC ko, lagi ako napapahawak. Mag-downers, mag-vials.
Kumbinsihin mo kaya sarili mo.
Ikaw, huwag mo ko pinagagaganyan! Pagod na pagod na ako! Ako lang ba ang malas? Kung maniniwala ba ako sa'yo, masasalba mo pamilya mo. Kung susuko pa ako sa'yo, magiging kakampi kita. Kakampihan mo pa ako.